Sa likod ng matamis na ngiti ni Liza Soberano, may isang kwento na hindi alam ng karamihan. Isang kwento ng sakit, pagsubok at katatagan. Ngayon, sabay-sabay nating balikan ang hindi pa gaanong naibabahaging childhood journey ng isa sa pinakamamahal na bituin ng Pilipinas. Sa murang edad, hindi naging madali ang kanyang buhay. Sa edad na isang taon, nawalay siya sa kanyang ina. Sampung taon bago sila muling magkita. Lumaki siya sa piling ng mga kamag-anak, pero sa halip na ramdam ang pagiging bahagi ng isang pamilya, madalas ay pakiramdam niya ay parang pabigat lamang siya. Inamin ni Liza na paulit-ulit siyang lumipat ng tirahan. Minsan natutulog sa sahig, minsan walang sariling kama, at may mga pagkakataong kulang sa atensyon at pagmamahal ang kanyang nararanasan. May mga araw na kahit bata pa siya, kailangan niyang alagaan ang sarili. Sa ilang pagkakataon, nakaranas siya ng mga sitwasyong hindi ligtas at puno ng takot. Ang mga karanasang ito, ayon kay Liza, ay nagtanim ng matinding lungkot at insecurity sa kanyang murang isipan. Pagdating ng labindalawang taong gulang, lumipat siya sa Pilipinas na para manirahan kasama ang kanyang ama. Pero imbes na maging mas madali, mas lalo pang naging mahirap ang adjustment. Naka-experience siya ng culture shock at struggle sa identity. Bagamat kasama na niya ang kanyang ama, dala pa rin niya ang mabibigat na sugat mula sa nakaraan. Pero sa halip na tuluyang masira, ginawa ni Liza na inspirasyon ang lahat ng kanyang pinagdaanan. Pagbalik niya sa Pilipinas bilang teenager, sinubukan niya ang showbiz. Hindi lang para sumikat, kundi para magbigay ng mas magandang buhay sa kanyang pamilya at magkaroon ng sariling direksyon ang kanyang buhay. Sa bawat project, bawat role, at bawat interview, dala niya ang katatagan na hinubog ng kanyang mahirap na kabataan. Ang dating batang puno ng takot at pangungulila, ngayon ay isa ng babaeng matatag, may boses, at may sariling lakas na hindi matitinag. Oo, puno ng sakit at pagsubok ang kabataan ni Liza Soberano. Pero ito rin ang dahilan kung bakit siya naging matatag, independent, at inspirasyon sa marami. Higit pa sa kanyang ganda, higit pa sa kanyang talento. Si Liza Soberano ay isang survivor.